Magandang umaga sa inyo mga kamaster. Ngayon, magpapalit tayo guys ng piston ring. Ito yung piston ring natin na bago. Ito yung luma. Isusukat natin dito yung clearance sa loob ng ating bore para malaman natin kung gaano ba kapal o kanipis ang ibibigay natin na clearance sa pag-install natin ng piston ring. Ito yung piston ring niya dati, yung kinabit niya. Susukat natin kung gaano ba na ba kapal yung ano niya, yung clearance niya. Yan yung dating piston ring. Ito na yung gap niya, yung clearance niya, kakapal, malaki na. Kaya papalitan natin yan. Yan yung ano, secondary ring. Susukat natin tong bago nating bili na piston ring at saka hinasa na din natin to. Ayan na yung bagong piston ring natin. Kung mapapansin ninyo, ayan, yan na yung gap na binigay natin. Napaka liit talaga ng gap niyan. Ito yung sinukat na 0.004 tsaka 0.10 mm. Yan. Ito pala yung ring na binili natin. Ito yung 25 na to. Oversize na. Ang ginawa natin, binawasan natin para magkaroon ng clearance, maayos na clearance at magandang ano, setup.
Pag ganyan na yung clearance guys, para matest nyo yung piston ring, kumuha ka ng piston tapos ipupush mo siya pababa. Ang ganito siya guys. Pag hindi siya nag-stack up, meaning yung bigay mo na clearance sakto lang. Ayan o, kung nakikita mo, may clearance pa rin. Malabo siya guys kasi nasa ibaba siya. Yun ang palatandaan na galing dito sa taas, pagsukat mo, pinush mo yung ring pababa, hindi siya tinatawag na nag-stack up. Yun ang palatandaan na sakto yung pagkabigay mo ng clearance sa ring mo. Kasi ang nangyayari dyan, yung stop ring, nasa gitna yan kasi. Pag dito, nasa saktong clearance, pagdating sa baba, wala na siyang clearance, hindi na siya gagalaw. Nag-stack up siya. Kaya ang tendency niyan, mali ang pagka-setting. Kailangan hanggang sa baba, tuloy-tuloy yung ano niya, yung pag-push mo ng piston ring, tuloy-tuloy hanggang sa baba na may clearance pa rin. Ganito dati yung ginagawa ko guys, kumukuha ako ng yung salamin at saka yung papel de liha, tsaka binabawasan ko dyan yung piston ring. Pag yung piston ring na binili ko na 25, dyan babawasan ko na konti. Ngayon, di ko na ginagamit tong ganitong paraan guys kasi natatagalan ako. Ito na yung DIY natin na pangbawas ng piston ring guys, ginawa natin. Kaya di na tayo nagbabawas ng piston ring dito sa ano, sa may salamin niya na may ano, Itong papel de liha. Ito na yung ginawa natin. Ito may switch dito sa gilid. Yan. Tapos yan na po, para mabilis ang pagbawas natin ng piston ring. Take note pala guys, pag etong ring na sinet up nyo dito sa tres sa bore niya, ito di na ito pwede ilagay mo dito kasi dito na siya nakaset up. Kailangan pag saan mo sinet up, doon na yun. Hindi pwede nang sinet up mo dito, ilagay mo dito yung piston ring mo. Yun lang po guys. Maraming salamat. God bless po sa inyo.